Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Rosalie M. Bue, guys. Ayan, for today's video guys, uh, nasa labas ako ng aming bahay guys. Dito sa likuran ng ano, bahay namin sa may garden na, namin guys. So, at ipakita ko po sa inyo yung mga bunga ng aking talong guys. So, ayan. At kung bago po kayo sa aking YouTube channel guys, huwag niyo kalimutan mag-like and share at i-subscribe niyo rin po ako guys, at i-click ang aking notification bell para updated po kayo sa susunod na aking mga uh, upload po. So ayan guys, samahan niyo po ako. Hapon po dito sa amin, araw ng linggo po. Ayan, alas singko ng hapon po. So ayan po guys, samahan niyo po ako. Ayan. At ito yung una puno ng aking talong guys. So, so malaki na rin yung bunga niya guys. So, ayan. Ayan, isang linggo pa lang yan guys. Ganyan na kalaki guys. So, ayan. So meron din tayo dito sa ano guys, kilid. Ayan, kung napapansin nyo dyan, meron dito. So ayan po guys. Ayan po guys, ang ganda. Ang laki ng talong guys. Ayan. Ayan, masarap to itorta guys. Ayan po guys, oh. Ang laki ng talong, ang haba. Haba ng talong niya. Ang iksi lang ng puno niya guys. Ayan. Ayan po guys, so yung ating talong guys dito. Ayan. Ayan po guys, so ang haba ng talong. Ayan ma. Ang lulusog. Tsaka meron dito din guys. So ayan. Maiksi lang siya. May mga, may bulaklak dito dalawa guys. So ayan oh. Ayan siya. Ayan pong talong natin. May maitorta na ako nito guys. Ayan. So ayan po. Oh. Ang laki ng talong guys. Ayan po guys. Meron din tayo ditong kamatis guys. So ayan. Nagtanim din ako ng bell pepper. Maliliit pa yung mga bell pepper ko guys. Saka dito guys. Oh. Ito yung talong guys. Malaki na rin to guys. Oh. Ayan po. Oh.
Ayan, marami pa siyang ano guys, bulaklak. Nakatago yung mga, ayan po guys, oh. Meron bulaklak dyan guys, oh. Ayan oh. Saka meron din dyan sa ano guys, taas. So yun po guys, so ayan, may mga bulaklak pa siya. So ayan. Actually, uh, na-harvestan ko na to dati guys eh. Yung na-harvest ko na talong dito yan, dito ko yung na-harvest. Yan. Ayan, malaki. At meron din tayo dito guys. Ito yung pinakamalaki guys na talong. Ang haba guys. So kasing laki. Ano, ang laki guys. Ayan, ang laki ng talong. Ang talong ning So, ayan po guys, ang laki ng talong. Ayan, laki. Saka meron pa siyang mga bulaklak dyan guys. So, ayan mga bulaklak niya. Ayan, tuloy-tuloy yung bunga niya guys. So, ayan. Ayan po. Meron pa ditong bunga guys. So, ayan. So, ayan lang guys. So, ayan lang guys. Thank you for watching guys and God bless you all.